Oh nakadali na naman oh. Pangilan na yan. 2-0. Lipat sa kabila ay. lalaki lucky. Ba, sana o la, lucky. Your words. -al -al Lupa, gabinti mo nga no. Ano yan, dalag? Nakadali na si boss mag oh. Dali ba <Creator> Hahaha. <speechigans> Dalawa? Dalawa yung tinamaan. Dalawa tinamaan. Ano pa? Oh, shout out daw dyan oh, sa palengke. Bayan ng palengke, shout out daw. Nakahuli na si Boss Baki Polido. <laughs> Nakatama na. Isang one shot, two kill. Nakadali na naman si Boss Mako. Oh. Saan na? Tilapia naman. Ah, nakadali. Pwede na pang ulam. Malalaki pala to. Ba, nakadali ng isa, ano eh. Ang lupit to. One shot, one kill. One shot, one kill. Sino ka si Mia?